Ay, dali di. Ay, yes, yes, yo. Good afternoon. Ari naman ako diri. Ako nandito na ako sa Maynila, no? Na-traffic kami sa taas, kaya medyo na-delay ang flight. Tapos, wala ako patulog. Maynila hanggang kaninang umaga. Kaya nagtulog muna ako.
Kalbo ng ulo mo.
Tulog muna ako. Oh.
Sa diin ka ga-duty?
Sabi ng tiyuhin ko, nakalbo ako. Kalbo nga ako, oh. Ayan, oh. At edad na, eh, ilang taon na ako, eh. Pero gwapo man gihapon. Eh, cute, cute tayo, Toto. <laughs> Ano yung nandito pala yung tiyuhin ko. Nag-usap kami. Dahil dito sa buhangin, yan, oh. Buhangin yan. Yan, sako-sako na buhangin yan. Magkano ngayong araw niyan? Ayag mo?
Oh.
Oh, tol. Ay, si Utol Junjun, oh.
Oh.
Oh, magkano yan?
Amo gani nga ari, oh, naglaw na.
Yan, tiyuhin ko, tiyuhin ko.
Ari, oh.
Magkano Araw mo niyan?
200. Ari, to, 200 lang ang itaw sa akon. Kung i-adlaw, kung ano, kung mag-obra. Tuod. Mayroon ituro nga diferensya. Ay, tuyo nga ari man ako sa aton nga kuan nga suod nga parente, ari ako di.
Parente, oh.
Daw mo
Ayan. Ay, ewan ko, guys, kung ano tawag sa inyo yan, yung Pilipino, yung buhangin. Ha? Yung ganyan, no? Gawa niya yan, no?
Manan mo, hindi man ako
Yung bahay, papaayos sa kabila, papaayos ko unti-unti. Kaya pinapano yung buhangin. So, pista ngayon dito sa aming barangay mismo, no? Mamaya to, bakbakan to ng sayawan. Kung may sayawan kayo mamaya.
Tama.
Punta ko doon sa mga Gold Secret namin, ano, mga kasama. Gold Secret member. Dito si Pare Jopel, Pakas Edmond, Toto Orange, hindi ko lang si Junior Dodok kung nandyan. Sino pa ba nandito? Shout out pala kay Todd Benji Babor. Todd Benji Babor, see you, see you, ah. Oh, guys, yun lang. Kita kits. Ay, hindi pa pala kayo. <laughs> Hindi namatay si